At ito na po ang ating tofu dinakdakan.
Kami po ay mag-i-start na.
<laughs>
<laughs> Mag-i-start na ng session. Ito ngay ating mental health break ay.
Kak
Ano ito?
<laughs> Kakaduin ko na ha.
Mental, oo. Yan.
Maglalagay tayo dito asa kuwan.
Lalagay na po dito, mga kadilag.
Platito. Mm.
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 Ano, ayos naman ang aming topo, ano.
Mm. Mm.
Ayan. Sarap mo.
Hello mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog po mga kadilag ay sinusundo po ako ni Kagwapo lang dahil kami po mamaya ay pupunta kala Ate Nels at pupunta rin po doon si Ate Chula at saka si Bekenemen. At dahil dyan, alam na this. <laughs>
So alam na ang kasunod mga kadilag, may banding mamaya ang
Oh, at paniguradong may tagay kayo.
Kaugya, may kating tagay.
Pero ako'y hindi pwedeng tumagay dahil ako ay, uh, di ba kita kayo may vaccine?
Why? Ah, oo nga pala, nagpabakuna ka.
Hmm, bawal. Matagal na akong hindi umiinom.
Hanggang kailan baga iyon?
Ha?
Ilang buwan din, honey.
Mm.
Yan. So ikaw ay makikiharap na lang mga kadilag.
Oo, harap na lang. Mm. So, bilang supportive ay pagluluto ko pa kayo ng kuwan. <laughs>
Wow! Anong lulutuin mo?
So, magluluto ako ng tofu dinakdakan.
Wow! Yun ang masarap.
At dahil dyan, tutulungan mo akong magluto.
Yan, okay.
So, kami po mga kadilag ay pupunta na sa Anuling dahil doon na po kami bali magluluto.
Okay, let's go. Ayan mga kadilag, nabili na po ng recados.
Ayan po mga kadilag at nandito na po kami kala Kagwapo lang. Ayan, at si Kagwapo lang po ay, abo, naki, nagwawalis.
Alam mo ikaw kalat na kaya gusto ko yung malinis ka agad.
Iyo. <laughs> Alam lang kung bakit naglilinis para payagang magtagay, char. <laughs> At ito na po yung aming mga pinamili mga kadilag. Ito po yung akin ang i-prepare at lulutuin. Ayan po mga kadilag at akin na pong hihiwain itong tofu bago po natin prituhin. Ito naman ay mabilisang ano lang recipe. Puro ito. Dali lang itong lutuin. Napakabilis. So, ang binili nating tofu ay sampung piraso.
Ayan po at nagpiprito na po ako mga kadilag ng tokwa. Hintayin mag golden brown. Ayan mga kadilag at nagsisimula na pong maluto yung tokwa. Ayan po mga kadilag at ito po ay aahunin ko na.
Pwede na yan mga kadilag. No?
Oh. Napakalaking, lalagay natin dito sa napakalaking salaan.
<laughs>
<laughs> Para masala si.
Luto na nga pala yun, han eh.
Oh.
At naglalagay na po ulit si Kadilag ng tokwa. Naahon na po yung iba.
Oh, ito na lang.
So parang isang saklang na lang din, han eh.
Oh. Malaki naman yung lagayan.
Yeah.
Habang nagpiprito po nung tokwa ay akin na pong hihiwain itong mga iba pang sangkap na atin pong ilalahok doon. Ngayon naman po ay yung siling kulay red ang atin pong hihiwain. Dalawa laang at baka mapaanghang. Ngayon naman po ay yung sibuyas, luya at saka bawang naman po aking hihiwain. Ito po yung mga nabalatan ko na mga kadilag.
So yan mga kadilag, at okay na pong lahat ang mga ingredients na gagamitin po natin sa pagtitimpla po ng tofu dinakdakan. Ayan po, at titimplahin na po natin mga kadilag ang atin pong tofu dinakdakan. So una po natin gagawin ay ilagay po natin sa ating mixing bowl ang suka. So ito po ay three fourths na suka. Pero pwede ding tansyahin na lang. Tapos, lalagyan na po natin ng uh, paminta. Isang kutsara pong paminta. Lagyan din po natin mga kadilag ng asin. Yan, isang kutsara din lang po. Ngayon ay atin pong haluin mga kadilag. At pwede na pong ilagay ang bawang. So, sabay-sabayin ko na din po itong luya, sili, at saka po yung siling green. Pagkatapos po na yun mga kadilag ay ilagay na po natin ang ating tofu o yun pong ating tokwa. Tapos, isunod na po natin mga kadilag ang atin pong sibuyas. Atin na po itong haluin. Ayan mga kadilag, haluin lang po ng haluin. Hanggang sa mamix po dun sa ating tokwa, yung pong suka. May asin. Pagkatapos po mga kadilag ay lalagyan na po natin ng mayonnaise. So ito po bale pang dressing. So tatansyahin na lang po mga kadilag yung atin pong ilalagay sa atin pong tofu dinakdakan. Tapos haluin po ulit.
Ayan mga kadilag, at ito na po ang ating tofu dinakdakan. Ayan. Papatikim ko na kay Kagwapo lang.
Tikman natin mga kadilag itong ating tofu dinakdakan. Ano? Sarap!
Oh.
<laughs> Mm.
<laughs> Maanghang siya eh. Talagang pampulutan.
Pampulutan. Sakto-sakto na.
Oo.
Tama na siya mga kadilag. Mm.
Oh. Ayan po mga kadilag at nailagay na din po sa mangkok. Ay, ito nga pala dadalhin natin sa Abyawin. Ay ililipat.
Ah, ayan. Ay, meron dito ah. Sa Tupperware na lang natin ilipat.
Oo. Sige, sige.
Yan mga kadilag. Ready na siya.
Bali kami po ay papunta na po kala Ate Nels.
Yan. Let's go. Kunin ko lang yung dala natin.
Ah. Dahil na po yung aming dala.
Ready na ang ating dinakdakan.
Narito na po kami mga kadilag.
At narito na po kami kay Ate Nels. At si Ate Nels ay
Ah, nag-vlog ka.
Uh, what, nagkakabit na.
nagkakabit ng Christmas light.
Oo.
Nagpapailaw na.
Wow.
Papailaw na ako sa bahay ni Bossing.
Oo.
<laughs>
Ah, narito na pala sila.
Oo.
Ah, asay, Pera Bales.
Ah!
Pera Bales.
Si Teo!
Pera Bales.
Wow, may Christmas tree na.
Pera Bales.
<laughs> Si Teo.
Pera Bales. Asay.
Nung si Kuya Bin ang, umi ang dumating ay umiyak.
<laughs> Kami may dalang ice cream. Wow!
Wow! Ice cream pulutan.
Ice cream ang lagayan.
<laughs>
<laughs> Ice cream ang lagayan. May tayo.
Teo!
Dinakdakan. Wow!
Tingnan daw.
Yan ay tofu dinakdakan.
Uh, tofu dinakdakan.
Wow! Bango.
Support sa ating pag-iinom. Si Cadillac yung nag-ano.
<laughs> Supportan.
Support.
Supportive Supportive.
Supporting sa pag-iinom.
Ay kami may dala din ko ah.
Alin?
Bibingka. Baka gusto niyo tikman.
Wow!
Wow! Wow, mukhang masarap.
Kumbi, bibingka. Oh.
Wow! Try natin.
Mm.
Wala naman dyan lamesa siguro kung ginamit ang atin ko na.
Oo, kaya.
At kalong na po ni Cadillac si Teo. Mahal ko! Mahal ko iyan! Mahal ko! Mahal ko iyan!
<laughs>
Kanina kinikis ni Teo si Cadillac.
Ito lang pambansang team song.
<laughs>
Pambansang team song ni Teo.
<laughs> Hindi masyadong makangiti at natatakot
Pambansang Teo.
Ah, bakit
kay
Ay, kaya kung...
naman?
natatakot kay Baby. Kaya naman.
Hmm.
Parang may hinahanap siya.
Opo. Uh, sweet si Teo.
Nagugutom na ikaw.
Nangangagat yan, Lay.
Na, ah, nangangagat na.
Nangangagat, alak ka.
May
<laughs>
Na,
ngipin, porkit may ngipin ka na,
Alak ka na
Ay, ng
Teo.
yan.
dalawang ngiti.
Hmm.
Porkit may ngipin na ikaw.
Mahal ko. Mahal ko iyan.
Bango naman ni Baby Teo.
Ba?
Gusto, kaulam na inyo.
<laughs> Aleho.
Tama-tama sa inyong tama, tama sa inyong dalang ano ah.
Ay, ayan, ang oo, kaulam sa dinakdakan.
Dinakdakan.
Ay, tayo ano, tayo magtagay na. Si Cadillac lang hindi pwede at may ano pa yan ay vaccine.
May vaccine.
Mahal ko, mahal ko iyan.
Dito sa magbaboxing.
<laughs> Sa rabies.
Yung po sa, sa anti-rabies. Di pa tapos.
Ako noon ay na, ano, nakalmot ng pusa. Pero hindi pa sa aso naman. Akala ko nat nagpaturok din ako natatakot at ang cravings ko na yung mga tinik, mga, mga cat food.
Tapos takot sa tubig.
Oo.
Ay.
Ay, yung kaibigan ko ay nakagat naman ng aso. Ay, nag, sab, nagtatanong kung magpapaturok na ng anti-rabies. Sabi ko magpaturok na. At ang cravings daw na naman eh, mga diaper, mga ganun. Sabi ko, ba't kayo magpaturok na pag ang cravings mo ay diaper?
Diaper na nagamit.
Oo, at least ako'y tinikla. Ako parang, oo.
Diaper na may laman, kayo.
Ay sige, parang yun ang cravings, parang diaper. Sabi ko, ay kayo magpaturok na, delikado. Ay, ikaw naman hindi pa nagki-crave ng diaper, hindi pa.
Abay, pusa naman sa akin.
Ah, <laughs> pusa wag, akala ko. Mm.
Tahimik si Teo.
Nakikinig.
Oo.
So, ayan mga kadilag, kami po ay mag-i-start na.
<laughs>
<laughs> Mag-i-start na ng session. Ito nga yung ating mental health break ay.
Kak
Ano ito?
<laughs> Kakaduin ko na ha.
Mental, oo, yan.
Lalagay tayo dito sa kuwan.
Lalagay na po dito,
Wow.
Platito.
mga kadilag.
Mukhang masarap.
Mm. Makakakain ka na ito, mading at ito'y kuwan, tofu.
Tofu.
Tofu yan, no?
Mm.
Tofu naman siya.
Pagtaba ay hindi mo makakain.
Wow!
Wow!
Oh, meron din po si Bossing na inihain.
Wow!
Pinaks pinaksiw, parang
Bangus.
Mm, sorry.
Pinaksiw na bangus.
no.
At may nangunguhit sa aking tagiliran.
<laughs>
Yung pala'y, mahal ko! Mahal ko iyan!
Si Tito.
<laughs>
Wala na. Mamaya ulit.
Ayan po at tinitikman na
May lechon pa nakalagay ito sa U-Box.
Tagay po tayo.
nila Ate Chula.
<laughs> Masarap.
Ha?
Medyo maanghang.
Mm.
Narinig
May lechon pa man din sa U-Box doon sa kaibigang motor ay ayaw pa
Papakin.
<laughs>
ilabas.
Oo nga, oo.
Eh, labas na yan.
Tatagay mo na, Ninong. Bakit? Oh, pinipigilan ako.
Papasalo, ipapasalo pa pa sa atin eh. Hindi naman nakain ng karne.
Ah.
Pinipigilan. Kukunin ko yung baso eh.
Pinipigilan ka?
Pinipigilan ko. Tatagay muna.
<laughs> Ayan na, ayan.
Bibig ako umiyak yan.
Bless na Ninang, bless.
Tapos ay mamaya ay, ay, hinahanap naman yung
Bless.
Ah, ni, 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 ano,
Bless sa Ninang, bless. Bless, Teo, bless.
Bless na Ninang.
Bless.
Superman.
Aba, marunong wala mag-Superman.
Nakita naman.
Iyan.
Superman.
Oh, Superman.
Wala
Superman.
Superman.
yung ano.
Ano yung Superman daw?
<laughs>
Superman. Pagkatapos ay sabihin may Blaze. Abay, dinadala na yung ulo sa...
Oh, bless, bless.
Bless, bless.
Bless. Sa Ninang, bless.
Bless na Ninang.
Oh, wow.
Wow.
Talagang kay Kuya Erwin nakatingin.
<laughs>
Kaya ba ka nakatingin?
Parang nakakita ng multo.
Hmm.
Oh, huwag mo titigan, Bibi.
Hmm,
Nang
Oh, baka mapanaginipan ni Teo.
titigan. <laughs> Huwag mo titigan.
Talaga pinapapalingon.
<laughs> Titikman din po ni Ate Nels.
Ah, tofu.
Hmm, tapos siya.
Hmm.
Opo.
Kaya pwede ka na yan, ano niya.
Hmm.
Walang taba.
Hindi meat.
Hindi naman siya karne.
Ay, yung ano, hindi ba anghang?
Ay.
Hindi, hindi mo, hindi maanghang.
Hindi masyado.
Paturok na.
Mm.
Mm. Paturok na.
Ano, ayos naman ang aming tofu, ano.
Mm.
Uh, sarap mo.
Kung may lawang wala, yung malalasahan.
<laughs>
Ang sarap.
Mm.
Aba,
Well,
Ah, si Teo.
<laughs> parang gusto ni Teo.
um, kayo. Mm. Lahat ay tofu na ano, gusto ng ating dinakdakan.
Gusto ko ito kuwan.
Mm.
Tofu, hindi ba?
Tofu. Ah.
Uh, bah, parang gusto ni Teo.
Ba, gusto niya, nakikita. Mm.
Mm-mm.
Gusto na rin pag may nakain.
<laughs>
Ah, maanghang iyon.
Maanghang, baby.
Gusto mo din eh.
Ayan po, at si Teo po ay nandun na sa walker.
Teo!
Teo. Ba, alam na ni Teo. Masaya.
Ah!
Aba.
Kaya na siya.
<laughs> Nasagot.
Masaya. May exercise siya doon ay.
Mm-mm.
Yan, ito po ang tofu.
Ito.
Dinakdakan ni Kadilag.
Dinakdakan.
Yeah.
Mm.
Ate, galante ngayon si Bunso.
Ah, bakit?
At bukod din sa topo ay bumili rin ng coke, mga sitseria, at ito pa, pagkatapos daw ng coke ay bibili pa ng dalawa.
Oh.
Oh.
Oh!
Palakpakan nga natin. Iba talaga mga
<laughs>
Baka naman.
naka-bonus na daw sa munisipyo. Sana all.
Yan.
Natikman ko yung kanilang tofu ay masakit.
Dinakdakan. Mm.
Ay,
Masakit mo to. What?
Mali, ay, kami ate, masakit isipin na parang nasarapan mo pa yung kanyang gawa.
Ah. Ah.
Mm, parang,
masarap!
Mm.
Masarap yung kanilang tofu. Natikman mo na ba?
Masakit sa lalamunan at maanghang.
Mm. Malakit.
Ah!
<laughs> Mm, pwede yun, bagay.
Ha? Pwede ba daw?
Mm, kanina pa namin inaalok ay nahihiya yata.
Mm, nahihiya.
Maya-maya daw po.
Mamaya.
Ay baka mo, hindi ito masakit. Yun, masarap.
Sarap daw.
Yeah.
Sarap ang pulutan.
<laughs>
Yeah.
Much, much, much later.
Paalis na po tayo mga kadilag. Napasarap ang ating tagay dahil sa masarap na dinakdakan.
<laughs> Kuya Emil ay nagliligpit.
Yan, let's go. Buti kami paalis na, ha? Mm.
Salamat.
Salamat.